Tingnan natin yung loob nitong uh, double axle na Mercedes bago. Sa loob. Ay, pangit yung ano. Mababa. Oh, mababa yung bubong. Ito mataas ito. Maganda yung higaan, malaki. Yung cabin. Pangit yung uh, ito. Masikip. Ito yung ano, pang double, pang double. Ito yung radyo niya, ba ano na, modelo, touchscreen yung radyo, touchscreen na rin, yung panel board. Pero halos parehas lang din yung ano, forma. So ito medyo masikip. Gaya yung sa ano sa amin, maluwag yun. Masikip ito.